Hello po, magandang umaga sa aking mga mahal na subscriber. Uh, ang araw na to ay twenty-eight ng uh, October at malapit na matapos ang buwan na ito at uh, also malapit na rin ang barangay election. So, ako lang mag-isa dito dahil uh, pumunta sa isang bayan doon kasi nakatira ang aking alalay at uh, magboboto daw siya. So ngayon, ang uh, aking topic dito ay kung nakita nyo dito ay itong gulong na ito, imbes na magsimento ako at uh, gagastos pa ako, ay marami naman akong gulong na second hand. Ito ang lalagyan ko ng tinatawag nating uh, filtration system. Ang uh, problema talaga sa biofloc ay ang dumi na hindi kaya i, i lunasan ng ating nitrifying uh, probiotics. Uh, nandiyan pa rin ang mga uh, solid waste. Nandiyan naka-accumulate sa loob, sa ilalim. At ang uh, ginagawa ko na lang para hindi dumami or mag-exist ang uh, mga ammonia, ang ginagawa ko ay nagde-drain ako ng about ten percent ng tubig uh, daily. Uh, pero magastos eh kasi naglalagay din ako ng Nitrifix na yan. So magastos. Nag-isip ako sa research research kung saan-saan, mostly sa Indonesians na mga vlogger, hindi ko maintindihan. Pero uh, nakasilip ako ng magandang uh, ideya kung paano gawin. Kung narinig nyo yung bagay na S L O, yung sewage lifting uh, overflow, ang iba pwede din nila tawagin solids lifting outlet, pareho lang yan, ay iyan ang aking uh, gagayahin. Maggawa lang ako ng panibago with regard sa mga fitting sa loob ng drum.
Ito, sabi ko nga, mag-avoid na lang ako ng too much expenses kasi kung pagandahin mo talaga, pwede mo tong isemento. O, so, ang gagawin ko, eh, patong ko ang aking uh, drum na una dyan, na yan ang mag-connect. Ang first chamber ay mag-connect sa solid waste. So, dyan, uh, gagawa ako ng mga uh, panglagay dyan na like media or either mayroon na kasi akong uh, ano tawag nito, parang laser na antibacteria, yan ko ilalagay. And mag-overflow siya, pupunta sa dito. So, ganun din, lagyan ko siya ng mga graba or buhangin, sand, para mag-filter pa or uh, charcoal, uling, na malinis niya pa yung tubig na galing sa first chamber. Then, ito ay tagasala or sabihin na natin biofilter. At ang pangatlo na dito ay aalisin ko ito mamaya, ay dito ko ilagay ang uh, maari uh, lagyan ko dito ng pwede rin uh, another way of uh, fil filtering system, media. So, uh, akin na lang yan i-design kung ano. And then from here, sa chamber na ito, yung third chamber, ay nandito ang aking submersible pump na mag-pump out ng malinis na, na tubig patungo doon sa uh, aking pond. So, kung mapansin nyo sa ibang mga vlog sa YouTube, ay tinatawag nilang S L O. S L O yan. Uh, yan talaga ang ang uh, problema sa dito sa aking uh, biofloc system na yan. So mabuti nga kasi habang mayroon ka ay madidiscover mo ang weaknesses, kung ano ang kulang. And then sa iyong pagre-research ay makakadiscover ka rin at maka-implement ka kung ano ba ang maganda. So ito ang naisip ko. Marami na akong mga fittings dyan at uh, hindi na ako magbibili ng mahal na Unicel. Mahal din eh, tag three fifty ang isa. So hindi ko na kailangan siguro yan. Pero maganda ang Unicel kasi pang tanggal-tanggal mo, tanggalin mo lang, wala ka ng epoxy na ilagay. Pero kung eh, permanent mo naman, okay na rin ang epoxy. Ang ipang um, ano mo, ipang paste mo sa mga fittings mo dyan.
So, yan ang aking pinaplano. Ang uh, nabisi ako nakaraang araw na oh, ang isa lang kasing motor na gumagana ko dito na panay ko refill dyan sa pond, sa earthen pond. Parang hindi nadagdag-dagdan ng tubig, nadidrain rin sa ilalim. But continuous lang ito dahil may solar naman ako. Ang isang motor ko hindi gumagana kasi doon sa malayo din, mga about hundred meters ang aking suction, ang deep well. Marami sanang tubig doon. Ang kaso lang hindi niya kaya higupin. Kung doon ko ilagay yung bomba, baka manakaw naman, malayo eh. So, nung dito ko nilagay ang bomba sa mga about one, about seventy-five meters, malapit na sa akin dyan, ay ayaw niya talaga masaksyon. Sige lang, titingnan natin yan kung ano pa man, kung maaari, kung doon, kung di talaga gumana, ilipat ko ang bomba doon. So, dito ko ilagay at uh, ngayon, eh, paplansahin ko pa ito, aayusin ko ito. So, yun. Ayusin ko lang ito.
So, dyan ko ilalagay yung unang drum ko. And then, dito sa kanal na ito ay dadaloy ang aking drainage. Yung halimbawa, uh, gusto ko silang i-drain uh, one by one. So, may brown akong ball valve para halimbawa, kung ito lang ang i-drain ko, maglinis ako. Yan lang i-drain ko, sarado ang ball valve dito, sarado din dito. So, pwede na siyang makadaloy dyan. So, uno na lang na pipe ang aking ilagay kasi mayroon na siyang uno doon sa ilalim. Ito, lalakihan ko to, babaguhin ko to. Maaari, mga two centimeters na ang akin gawin dito. Ito ang aking mga fittings. So, may diagram na ako dito, may design. Ayan, ito ay three, three inches ito. So, yan ang plano ko. And then, ang, uh, ang outlet niya. Kasi, mayroon akong gagawin sa mga connectors niya dito in between. Bibigyan ko kayo ng design dyan sakali matapos ko na. Pinakita ko lang ito sa inyo sa ngayon ang plano kong gagawin dito sa aking uh, filtration system. So, aayusin ko na lang yan. Pero so far, kung malagyan ko to ng, ng mabigat, ay titibay na siya. Okay na to kasi ito may mga ano, matibay oh. Hindi na to bibigay. Yan. Ito din lalo. So, ayos na. Kasi, naga-ano din ako, naga-reduce din ako ng expenses ko dito. Wala naman tayong malaking pera. Pero kung ano lang na may available tayo, yon ang ating pag-igian na ma, uh, uh, makaproduce tayo. Uh, ilang araw pa matatapos ko na to at maipakita ko sa inyo. Tatlong chamber to, ulitin ko, tatlong chamber na filtration system na ang dito, ang pangatlo ng drum na ito ay nandito ang uh, tinatawag na natin halimbawa uh, sump tank, no? Sump tank yato or submersible tank dito at dadalhin niya doon. Yan.
Uno na lang yan ang ilagay ko, maaari. Mayroon ako dyan bomba na uno. Titingnan ko kung kaya niya. Sa tingin ko wala problema. Uh, may available ako ng mga submersible pump. Hindi na kailangan malaki. So kailangan ito mag-work lang ito talaga at magiging maayos. So yan lang po guys ang aking maipakita. At ito ang drainage na ito ay patungo sa aking asula. Diyan ipakita ko sa inyo ha. Ah, ayan. Ayan ang aking asula pond. At uh, ang sige ang aking karga ng tubig dyan sa uh, unang pan ko. Kunin ko nga ito. I don't know kung may maipakita ko ngayon sa inyo with regards doon sa aking maliliit na uh, broodstock. Mahirap talaga gumawa ng ikaw lang mag-isa. <laughs> Okay. Yan. Dito. Ayan o, oh, tubig. Sige, kukarga yan. Dito maliliit pa, hindi natin maaninag pa. Hindi gaano. Pero yon, yun, oh, gumagalaw-galaw na yan, oh. Kung may mapansin kayo dyan, gumagalaw-galaw. Yan, nandyan sila. Uh, uh, may mga namatay, pero hindi naman lahat. Kunti lang ang feeding ko sa kanila. Kasi kung damihan mo feeding to, oh, maliliit pa sila eh. Ah, ayan. Oh, ayan sila, makita nyo. Oh. Ayan, gumagalaw-galaw, maliliit. Isang linggo na ito. Pero maganda naman, very active sila oh. Oh, nagustuhan naman nilang tubig na. Sana makita nyo yan. Yan sila. Lumalabas. Hindi pa gaano malaki. Hmm. So, ayan. Makita nyo ito sigurado yon. Ayun sila, ang dami. Ayan. Ayan. So, yan lang po guys, ang aking ibigay sa inyo sa araw na to. At sa muli naman. At God bless po sa inyong lahat. Take care. Bye. Ito ang asula ko pala. Ayan. Ingat po kayo. Bye.